Ano na ulit pangalan nito?
Biris, kanya Ilocano.
Biris.
Oo.
Parang hindi ko pa nga natikman to. Wala ata to sa amin. Biris?
Oo.
Ano ba to sa Tagalog?
Hindi ko alam. Yun ang hindi ko alam.
Ayan o. Ano ba to sa pa- Tagalog, guys?
Yung ganyan ang buhok mo. Gusto mo?
Hindi ko alam.
Ayun, sabi mo na yan. Kasi yan, lululum.
Paano lulwilulwin?
Eh, ganun mo lang. Oo, oo, eto na.
Ah, pisil-pisilin ko lang.
Pisil-pisilin mo lang. Mm.
Tapos, pag okay na,
Pag okay na, saka mo na buksan siya. Sara-sara isa di unag na.
paano buksan?
Buksan mo na, kahit ano na sa'yo.
Ganito?
Oo.
Okay na to?
Tingnan mo ah. Sige, bitakin mo ah.
Biris.
Bitakin mo na sa gitna. Yan. Oo, oh, yan ang biris. Kainin mo muna. Titikman mo muna kung gusto mo. Wag hindi kinakain yung buto.
Matamis.
Yan nga ang biris sa amin.
Pero amoy ano, amoy isusuka yung amoy niya.
Oo, amoy niya.
Pero matamis.
Biris yan sa amin. Andun kay Kuya Mac, meron na talaga yung bunga ng biris doon sa baba. Doon din kami kumukuha dati ng bata kami.
Oh.
Nala lang tinakukulangan niya, ano.
Mm.
Oo.
Manamis-namis. Okay na.
Yan na.